Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay eto, naglalakad ako papuntang palengke at bibili ng makain. At titingnan ko lang din kung baha ngayon kasi sobrang ulan ngayon guys. Yan yung sinabi ng PAGASA. Heavy rainfall ang Manila. <laughs> Ayan guys, ingat-ingat tayo sa mga nagbiyahe. At sinilip ko din yung halaman ni Ate Robes at mga gulay niya. Dito lang sa gilid ng kalye ito guys.
Ah, order ko ng nakaraan, bigat ito.
Saba.
Kung may makukuha na lang iba, bakit pa ako kukuha sa kanila? Bibikini kami. Kilala pa ako kung ilan order kong ano.
Ay, sorry. Bibili ako ng saba, ano lang. Pwede, anim lang.
sixty. Ay, hindi. fifty-two na pro na kuya.
Dito na lang. Anim peraso. Ayan, malaki. Ayan.
Nasasama yung isa. Ito talaga.
Oh, sige. Magkano yan, kaya?
twenty-four.
Ah, yan na lang po. twenty-four.
Ang dami yan ah.
Ha? Kalahati. Uy, nandyan ka pala, ah. <laughs> Kalahati lang ng maliit.
Ah, ito pa bayad. Ano, hindi ka pa nag, ano? <laughs> Ah, bigyan kita ng piso. Piso daw. Ah? Ah?
Joking nga.
Suki nga to eh.
Thank you po.
Kawawa naman kasi. Dito pala yung natutulog.
Ampong ko yan eh.
<laughs> Ampon mo yan. Di ba taga ano? Magkano po lahat? Ah.
Andito yung sibuyas yun ha. Akin na yung ano.
Ayan guys, papunta ako sa dulo. Silipin ko lang kung may baha ulit. Kasi kagabi at kahapon talagang umulan dito. Ngayon na nga lang medyo ano, ambo na lang. Ayan guys, baha pala dito pero hindi masyadong malalim. Hindi tulad ng nakaraan na ang lalim ng baha. Hanggang ano lang siya, hanggang paa lang siguro yan. Ayan, dyan lang banda ang may baha guys.
Ayan guys, nabili ko yung tanglad at malunggay. At syempre may kapartner yan yung aking uh, bangus. Kalahati, one hundred pesos. Ay, seventy pesos pala. <laughs> Na memory gap na agad. Ayan guys. Sobrang cute ang bangus ni ate. Ayan yung aking bangus. At syempre yung aking uh, almusal, kape, at uh, hopya. At ito naman mamaya, uh, saging. Halagang twenty-four pesos, pitong piraso guys. Ayan lang po ang aking video for today sa mga nanonood sa aking video. Thank you very much at sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel. Ayan lang po guys. Bye-bye. Bye-bye. God, God bless you all.